Bakit kanya ganyang prutas walang nagtatangkang kumain o pumitas man lang? Ano kayang meron dyan? Kahit saan ka, mapa-restaurant o mall, may makikita ka ditong ganyang mga prutas. Ayan, dito ako sa kabilang building. Kaya kahit saang building ka, meron talaga guys, oh. So walang pumipitas o nagtatangkang kumain. Comment down bakit kaya wala. Walang kumakain. Ayan pa oh. So meron pa dyan oh, oh diba? Palagi yan pag during Chinese New Year. Ayan guys, comment na down bakit hindi nila to kinakain yung ganyan oh. Ba't walang tumatangkang kumukuha? Diba? Thanks for watching!